Ah, ito nga po pala mga kasaka yan. At ginawa po natin itong video nito para po malaman nyo na uh, kung yung mga magsasaka ay kumikita pa. At ito po, eh, meron po ako ibabalita sa inyo yan. At dito po sa amin ay meron pong nagpagik na isang ektarya po yung kanyang lupa. At naka fifty-four kaban lang po siya mga kasaka sa isang ektarya. And then po, siyempre, alis po natin dun yung mga namumorsyento at yung porsyento ng ano, ng harvester yan. At kaya yun doon sa fifty-four kaban po mga kasaka, ang natira na lang po sa may-ari ay forty-two kaban. Yan po ang naging neto niya sa kanyang palay, forty-two kaban. At ito po, ang kanyang presyo ng kanyang palay ay sampung piso po mga kasaka yan. At ito po yung pinagbilihan po ng forty-two kaban niya. twenty-seven thousand three hundred pesos ang pinagbilihan po ng forty-two kaban niya mga kasaka. At ito po yung masaklap. Yung kanyang ginastos po sa isang ektarya ay gumastos po siya ng thirty-seven thousand one hundred seventy. Ito po, talong-talo pa po siya. At talo pa po siya ng ten thousand mahigit sa kanyang gastos, sa kanyang palay yan. Paano po natin masusolusyonan yan? Halos tatlong paglalagay po natin ng palay, halos ganyan po yung nangyayari yan. Puro talo, baon na po sa utang yung mga magsasaka. At sana po yung presyong twenty pesos naman po yung hinihingi namin magsasaka, ay pagbigyan nyo naman po. Talaga pong baon na baon na po kami sa mga utang, mga nandyan sa gobyerno. Sana po dinggin nyo po kami at umiyak na kami po sa sobrang talo sa aming pagpapalay. At dyan, din, dyan po namin pinagkukuhanan po yung mga pag-aaral ng bata, kailangan ng sabay, pambayad ng kuryente. Halos dyan lahat po sa pagbubukid, dyan po namin kinabubuhay. Eh tapos po ganyan pa po nangyayari sa amin. Sana po maawa po kayo. Yung mga nasa gobyerno na yan, sana po dinggin niyo po kami. Ibalik niyo po yung presyo ng palay, yung twenty pesos man lang po yan. Makabawi po kami at kumita po ng konti. Yan. Sa lahat po ng mga magsasaka yan, sana po pakishare niyo po itong video nito para po malaman po ng iba. Talagang baon na baon na po sa utang ang mga magsasaka. Na tatlong lagay na po yung aming ginagawa rin, eh, talagang halos talo, utang po yung aming natitira sa aming pagsasaka. Eh, sino pa po magsasaka kung wala na kaming puhunan? Halos inuutang lang po namin yung puhunan namin sa pagpapalay. Sana po, Pangulong B B M, kung mapanood niyo po ito, sana po, bigyan niyo po agad ng aksyon yung mga farmers. Kawawang kawawa na po kami. Wala na po kaming mapagkuhanan ng aming mga perang panggastos po sa palay kung ganito po ang mangyayari. Mas mabuti pa po yung kangkong, napakamahal kaysa sa palay. Oh, ano po mangyayari sa amin yan mga, mga ano, mga kasaka. Halos talo, talo tayo. Talagang ewan ko lang po kung meron po magtatanim kung di pa, pag di pa po na-action ito.